Ito na, akin na. Eh kung bigay lahat to eh. Talaga naman. Ah, ang dami oh. Uy, ano yun? Ito pa oh, ayun, ang dami, wow. Huli ka ngayon. Huli ka ngayon. Ito pa, lagayan nyo ng salad. Ah, ah, tatlo. Ito pa isa. Kala ko, oh, apat na yan. Ay sir.
Magandang hapon sa'yo.
Balita, ang ganda nga po po.
Okay lang, magandang hapon.
<laughs> Ito ngayon ano pala, Global Globe, Global Express Cargo.
Oo. Global. Mm-hmm.
Dito tayo ngayon po sa may, anong lugar to?
Sa The Jidge.
Ah?
The Jidge.
The Jids. Ayun.
Yes, sir.
Oo.
Yeah.
Good news kasi mga idol.
Live ba to? Live?
Eh, ah, i-upload din.
God, I'm gonna be in.
<laughs> Ay sa mga idol, kaya po tayo nandito ngayon sa kanilang company kasi mag-sponsor po ng ating Balikbayan Box. Good news. Hmm. Suportahan niyo po yung Phil Global Express Cargo po, yung mga nandito sa Kuwait. Sa mga followers ko dyan. Kung gusto niyo pong mag-send ng inyong Balikbayan Box, mag-P M lang po kayo sa akin at ibibigay ko sa inyo. At nasa description po ang kanilang contact number. Abangan nyo na lang po mamaya at mayroon pa kaming pag-uusapan. Sasabihin ko sa inyo kung anong mga pag-usapan namin dito. Kasi bago lang din po sila. Kaya gusto nilang uh, maglibre ng ano, Balikbayan Box na para po sa inyo. Ano? Dito pa rin sa may ano pa, gali, ga, galeria. Ano, galeria. Mga nagtatanong po pala, yung mga nandito po sa Kuwait, yung mga nagtatanong po ng inyong pakargo, ito po, legit. Meron, ah, ito po yung kanilang company name, Philippine Global Express Cargo. Nandito po kanilang contact number. I-screenshot nyo na lang po. Ayan o. O, screenshot nyo. Hmm. Pwede kayong tumawag sa kanila dyan about doon sa back, kung saan po kayo, kung nasa Luzon, Visayas, Mindanao po kayo. Ito po yung kanyang uh, large. How much this one, brother? Ito, ito, ito. Tatanungin natin si sir.
Okay.
Okay. Siya, siya yung taga-explain.
Okay. Go ahead.
Ah, uh, X L, Visayas, Mindanao.
X L going to that would be twenty-nine, but still it's negotiable.
twenty. Negotiable. Ah.
We can go extra mile for you guys just to uh meet your expectation, because I know very well that twenty-nine is uh we can say that it's not yet fixed, but that is our regular price for Visayas and Mindanao.
Mm-mm. Visayas, Mindanao.
If in case you want to negotiate, let us know by calling us numbers and we will do the needful for you guys.
Mm.
For the X L size.
This one, the drum, how much?
Drum. Okay, for the full drum, um, The drum is for Visayas and Mindanao, that will be twenty-nine K D as well.
Oo. Ah, twenty-nine. Ah. Same the box, X L box and X L this one.
Yes, sir. Yes, sir. That's right.
Same price.
Yep.
Yeah, and then the empty box is six K D.
We are selling for six K D, which is the, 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 the biggest size.
six K D.
Yeah, extra large size.
Mm, okay, okay, okay.
Yeah.
Ayun, sa mga gusto din po na magpa-drum, meron silang empty drum dito. Nagkakalaga lang po siya ng six K D. Oh, ito yung magiging itsura ng mga box nyo, oh. Ito. Ayun, oh. Oh, Pearl Global Express Cargo. Pwede nyo siyang i-follow sa kanilang Facebook page and TikTok. Sa- same name, TikTok.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, parehas lang po yung kanilang name. May nakalagay po, oh, Fragile. Ah, bago lang po kasi sila. Kailangan po natin suportahan. Tapos meron din po silang uh, what?
Trunk.
Trunk.
Empty trunk, extra large trunk.
It's extra large trunk.
Yes, sir.
How much?
eighteen K D. It's still negotiable, yeah?
eighteen K. Ah, okay. Ayan oh. Ano to mga idol eh? Ah, bakal oh. <laughs> Bakal po yan. Kaya napaka napakaganda. Oh, eighteen K D empty. And then sent how much? Example, Visayas Mindanao. Mm.
Oh my god. I forgot the price.
Yeah, you forgot the price.
<laughs> One minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
<laughs> Ay, i-check mo na, i-check.
Let me check, let me check.
Okay, no problem.
One minute.
Oh, i-check mo na siya. Visayas, Mindanao, and Luzon. How much?
Okay, sir.
Okay?
Yeah, yeah. Okay.
Okay, okay, okay. Meron na si ah, Apinya. Zambales pala siya.
Okay.
Mm.
For um, Manila, just fifty K D.
Oo. fifty.
Yes, sir. And for Luzon, Visayas, Mindanao is fifty-eight.
Mm. Ah, fifty-eight because this one very big.
Yeah, it's very big.
Oo, trunk.
Extra large trunk.
Oh, extra large trunk pala. Ito. Medium. Ang gaganda lang po sa kanila mga idol, oh. Medyo mura lang din po sa ah, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Manila po ay napakamura lang. ten K D lang yung medium. Tapos paglabas na po ng Maynila, halimbawa papunta na ng Bicol, papunta na ng Pangasinan or Bulacan, yun po ay nasa thirteen or twelve.
Yes.
Medium. Oh, sa and sa Visayas Mindanao, medium.
Visayas and Mindanao medium fourteen.
Oh, fourteen. Ito po yung kanilang medium mga idol, oh. Ay, ito, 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 ayan, oh.
Ah, actually, this is not the one. This is uh, uh, sir, uh, same size, almost the same size.
Me- medium, medium or large? No, medium this one.
Medium.
Oh, medium. Ay, ganda ng medium nila, oh. Okay, empty box, how much medium empty box?
one K D.
one K D. Large box, how much?
one K, uh, one point five.
one point five. And extra large, two K D.
Extra large, two K D, sir. two K D.
Ah, yun.
Yeah.
Okay. Pwede rin bang free delivery? The deliver box?
Yes, sir. Yes, sir. Anyone who would like to request for any kind of boxes, let us know by calling the numbers you will be seeing after these words.
Oo. Mm.
And We will deliver it for free.
Ay mga idol, good news. Good news ha, good news. Sa mga magpalo po sa kanilang Phil Global Express Cargo, ma-Facebook man, ma-TikTok man, meron po silang magaganap na raffle. Raffle draw. Tapos, ah, magiging free po kayo kung saan man kayo pwede magpadala. Maluzon man, Mabisayas, Mamindanao man. Abangan nyo po. At kami ay nag-uusap pa lang dito na bibigyan kayo ng free uh, shipping. Wala po kayong babayaran. Kaya pagpalo lang po kayo sa kanilang Facebook page at saka sa kanilang TikTok, Phil Global Express Cargo. At maaari po kayong tumawag sa kanila. Mag, uh, mag-inquire po kayo kung saan kayo, kung magkano pong dapat yung bayaran. Meron din po ditong uh, carpet. Ayan o, kung gusto niyo po magpadala ng carpet. Ayan. Kaya ako, <laughs> next time magpadala rin ako ng carpet. <laughs> Oh, di ba? Meron pa dito, oh. Oh. Mm, <laughs> may lababo pa. Kay kabayan daw to. Binigay ng amo niya. Tapos ngayon, pinadala niya sa Pilipinas. O, di ba? Ang ganda. Pwede pala. O, saan ka pa? Yung mga binibigay sa amo nyo, huwag niyong sayangin. <laughs> Pwede niyong ipunin. Tapos padala rito sa Phil Global Express Cargo. O, di ba? <laughs> Oh, this one, brother. This one, brother. I have back.
Uh, this one is not ours, yeah?
Hmm?
But we are sending same like this one by dimension, na?
How much this one?
Dimension po. We need to we need to check the size, the length, width, height. That's the time that we can give you the amount.
Ah, okay. Mm, okay, okay. Okay, let's go.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Sa'yo yan? Aba, akin to. <laughs> Ay, kanina to.
Kunin mo na, wag lang yun, wag lang yun, ito lang.
Ha? Ito na, akin na. Eh, kung bigay lahat to eh. Talaga naman. Ah, ang dami oh.
Oy, oy, oy!
Uy, ano yun? Ito pa oh, ayun, ang dami, wow. Huli ka ngayon. Huli ka ngayon. Ayan si Beastie Body oh. Hmm. <laughs> Sige, sige, dumaan ka lang. Libre dyan, walang bayad. Ayan, kanino yan? Asa yan? Akala ko akin eh. <laughs> Uh, grabe.
Dami, oh.
Jackpot ah. Ano to?
Dami kasi yung tuhod ko, hindi makagalaw.
Bakit? Anong nangyari?
Na, ano, na,
Ah, malalaki mga idol ah.
Ayan o, mga bidok, oh.
Akin na yung mga ano, yung bandehado. Mamaya mga idol, ayusin natin yan. Ito, may damage. Ta. Ah, ang lalaki naman ito. Itong the best talaga. Ito ang grabe ang mamahal sa Pilipinas niyan mga idol. Ah, ah. Mamaya ayusin natin yan ah. Baka mamadali lang tayo kasi baka maunahan po tayo ba. Ito, ang daming humingi sa akin ito, Pyrex. Baka may damage. Ito pa, lagayan nyo ng salad. Ah, ah. Tatlo. Ito pa isa. Kala ko, no, apat na yan. Pag apat, ayun, yun, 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 yun. Ito picture akin na yan. Tapos to, ah, aray ko. Ano to, design lang, no?
Grabe, Lodi.
Tagaktak yung pawis ko, ah. Ah, medyo tamlay si Kabibi ngayon, ah.
Kaya, Lodi.
Oh, ayos.
Yun, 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 Lodi, oh.
Oo, ito, ito, ito. Ayos nga to.
Ayun, ayun, okay na lang yan.
Alin, alin dyan? O, kunin mo.
Nakarami na kami, oh. Long time no see si Lodi Bro Marvin.
Oh, grabe.
Kaya pinawisan na siya.
Ah, ah.
Nahoy-hoya na tuloy. Ala, ala, dali, dali.
Hindi, yung ano ata. Ha? Ito pa. Thermos. Oh. <laughs> Oh, ayos ba to? Pangalawa natin kuha to. Grabe, apaw-apaw na mga idol, oh. Ganda nito, ah. <laughs> Tabi lang natin to. Ito pa, oh. Swerte talaga mabigyan nito ngayon. Kasi ang gaganda ng mga gamit na to. Tabi lang, tabi lang natin yung mga hindi. Ah, ah, ang dami, oh. Hindi ka na kano? Ha? <laughs> Tabi lang natin to. Ah, ah, grabe. Super dami talaga mga idol. Talagang manawa tayo ngayon dito. Alam nyo na. Follow, like, and share. Ang gaganda ng mga gamit na to. Ah, ah. Wawawi. Di bale, meron tayong ano. Ah, tawag doon. Meron tayong, meron tayong dala-dalang postcard. Kaya kahit marami ang kunin natin, ayos yan. Sige sir, mamaya sir. Ay si kabayan oh, ah, kapwa driver ko rin dito sa Kuwait. Saan ka sa Pilipinas sir?
Iloilo.
Ha? Ah, oh, Iloilo yun, Lunggo. Iloilo pala siya, Iloilo. Aywa brother. Sukran. <laughs> Oh, very nice ah. Binigay nung ano ah. Ayun oh. Tuwang-tuwa yung mabigyan natin ito ngayon. Mukhang makarami tayo ah. Mukhang marami ang mabibigyan natin ito ngayon ah. Hindi ka namulot sir? Nakarami ka na? Oh. Ang dami. Oh.
Dami na rin sila Angel.
Nakarami na din. <laughs> Ganun lang yan eh. Ang mamahal niya ito sa atin sir ba? Ha? Oo, mamahal niyan sir. Ay, <laughs> ay may damage. Sayang. Dito tayo. Oh. Dito, pantabi natin dito lahat. Wala nang gaano manguha dito mga idol kasi gabi, gabi na po. Ah, uh, magsiuwi na rin ng mga yan. Yep. Ah.
Lodi, iwanan mo na kita kasi nandito, nandito yung manyakis.
Oh. Ha?
Iwanan mo na kita kasi nandyan yung manyakis. Buti lalaki ka. Yan oh.
Ah, sige, sige, sige. Ingat. Okay.
Kasi marami
Ito mga idol. Hanggang dito lang po muna ating video. Ay, maraming maraming salamat. Abangan nyo lang po yung sunod nating video ng upload.
mga lalaki.
Ito, ay tatabi lang natin to. Ay, ito si Beastie Buddy. Ay, si Kabayan, ha?
Likod mo.
Sige, sige.
Buti sinunod mo, ma'am.
Yeah. Okay, thank you.